Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Anything in extreme, again, lagi natin sinasabi is hazardous to oneself. So ayaw natin mag-abuso. Pero ang dami po nag-aabuso eh. Kung paano pa ba yan?
Marami po talaga, lalo na yung PWD.
Opo.
Eh, napag-usapan din namin.
Ano po, anong nangyari sa pag-uusap?
Ang problema po kasi sa PWD, yun ang mga doktor.
Ano pong ginagawa? <laughs>
Sinecertify na lang nila na may una-una sasabihin sa mata.
Hindi naman pala.
Eh, nangyari na po yan sa Quezon City. Isang pamilya, ang sakit ay lahat ay PWD.
<laughs> Lahat.
At yan po ay ika nga, ay kinalos na rin.
<laughs> Sabay-sabay. Ano po naging parang kanilang sanction? Meron ba? Na
Eh ano po, kinancel yung kanilang PWD card.
Ayun, hindi ka
Kasi halata naman po isang buong pamilya.
na, oo, hindi ka na maka-avail ng mga maraming ayuda dahil again, sumobra ka, no, nag-abuso.
Eh, siguro po malakas na ika nga yung pamilya madalas sa kumakain sa labas, eh malaking bagay yung 20%.
Pero kasi like sa ating lungsod ng Quezon City, mukhang nga si Mayora sa OSCA, sino po ba yung kanilang hepe dyan? Napaka mabilis umaksyon ang sabing ulat sa akin ng mga kababayan natin dyan sa QC.
Opo.
Dahil si Mayora, alam na alam niya agad yung gustong ipagkaloob niya sa mga elders. Dahil yung kanyang, siyempre the former famous SB na tinatawag natin eh, si SB Belmonte.
Oh. Eh mahigpit po si Mayora sa pagdating po sa mga policies ng City Hall, ay talagang ano, mahigpit po siya.
OSCA. Ano po yung pwede natin masabi sa ating mga nakikinig at viewers na kasunduan niyo po ba? Meron po kayong concept pa sa ating mga iba-ibang LGUs, not just Quezon City, para talagang makatulong sa ating mga seniors?
Actually, wala naman po tayong mga MOA sa mga LGUs kasi yung pong mga OSCA ay under the office of the mayor.
LGUs. Mandato nila yan.
So si mayor po yung ika nga, siya yung
Talagang may lead.
bahala sa mga OSCA.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!